Human sa Colon area sa Dakbayan Sugbo, girumbo na usab sa mga sakop sa N B I N C R ang mga tindahan sa Carbon area sa Dakbayan Sugbo diin nasakmit ang mga counterfeit nga mga razor, blades ug uban pang produkto sa usa ka brand. Ang report ni Femary Dumabok.
Bitbit ang search warrant gikan sa Regional Trial Court sa National Capital Judicial Region. Girumbo sa mga operatiba sa N B I N C R ang upat ka mga tindahan nga namaligya og mini nga razor, blades, lotion ug uban pang produkto nga gadala sa pangalan sa usa ka brand. Matod ni Special Investigator Rafael Gonzaga, team leader sa N B I N C R, nga gisurveillance sud sa pipila ka semana ug gipaubos sa test buy ang mga tindahan nga mo'y ilang gigamit sa pagpangayo og search warrant sa korte. Gireklamo ang mga tindahan sa brand representative.
Ito po ay nag, uh, nagmula ulit sa isang complaint ni Mister Louis Baumgartner na siya po ang uh, representative ng uh, Gillette sa Asia Pacific. Tapos ito po ay tungkol sa mga counterfeit na Gillette products, kagaya po ng mga razor blades, yan pong uh, razor mismo, shaving instruments, mga dispenser.
Gawas nga nakuha ng kita sa maong brand, ang mga fake shaving disposable products ubos ang kalidad ug daling tayaon nga maghatag og skin irritation ug risgo sa panlawas.
Inferior quality, saka hindi po dumaan sa masusing uh, manufacturing yan. Mabilis pong mag-deteriorate yan, lalo na yung mabilis pong kalawangin. Eh, alam naman po natin pagka ang mga taong nag-aahit, pag nasugatan ng isang bagay na mer- contaminated na ng rust or ng kalawang, ano po yan, magpo-pose as ano po, uh, medyo delikado rin po sa health natin.
Apan pagpasabot sa usa sa mga manager sa tindahan nga wa siya makahibaw nga mga peke diay ang mga produkto nga ilang gibaligya. Wala usab sila kaila sa supplier kay matud pa igo rang gihatod sa mga panel truck ang maong mga produkto.
Alam mo?
Wala, wala.
Oh, wala, wala. Ah.
Kasi ako kuha ba?
Mm.
Ako wala alam yung P K N.
Oo. Pe- Pero ah, asa ni magikumpra ni sir?
Yung Manila noon ng auto, wala alam saan kuha. Kasi tawag lang yan sa D D B ba?
Ah, pa-deliver.
Wo- Pero ah, wala ba daw saan, saan yung tinahabol ka? Wala man kilala. Ako alam ng number.
Kapin sa usa ka gatos pesos ang presyo sa orihinal nga razor product. Apan ang mga peking produkto tag dose pesos ug singkwenta sentabos matag usa. Kinarton sa maong mga peke nga produkto ang ilang nasakmit. Matod ni Gonzaga nga pasakaan nila og kasong kalapasan sa Section one five five point one in relation sa Section one seven zero sa Republic Act eighty-two ninety-three o trademark infringement ang mga tag-iya sa tindahan. Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.